Eto guys. Ayaw umandar pero wala siyang error 12. Yan. Wala tayong gasolina. O, ganyan lang. Ayaw. Diba? So, ayan guys. Ano na to? Pangalawa. No? Ito yung stock ko. Gumagana siya pero palyado na, mahina na. Mahina nang umistart. No? Stator sensor. Ito naman yung pangalawa kong order dito sa Shopee yan. Yan brand na yan. Yung una, sablay. Mabilis umikot yung ano. Ito, magneto, pero walang kuryente. So sana ito ngayon, pangalawang pagkakataon may kuryente na sana, gumana na sana, no? Pag wala, no choice, palit tayo ng buo nito. Ay hala, nahawakan ko, basa pa pala. Yun. Antayin natin may kabit, pinapatuyo lang kasi inisprayhan eh. Wala, ayaw. Yun yung sa kuryente.
Dito?
Oo. Tingnan natin may kuryente, wala. Paano makita yan?
Dito. Oh, meron!
Oh, meron.
Ayaw!
May kuryente.
Ah, ayaw oh. Bilis oh.
Oh, meron eh.
Meron, na-under to.
Under yan? Ayun, na-under daw to kasi may kuryente na. Di gaya nung una, wala. Nga nga.
Yung isa, wala talaga yun.
Oo, yung isa.
Ang hirap ilagay eh.
Hirap ilagay eh, no? Wala kasi tayong extra stator eh, no?
Oo.
Kung meron sana.
Ganong kalaki? Parehas lang naman ata ng Raider.
Yan, the moment of truth. Yan. Parang yung stock lang siya.
Hindi, ano yan?
Ha?
Ano yan? Ano yan?
Ayos na, mandar na. Goods. Ulit, isa pa. Oh, one click na.
Bilis na ikot, no?
Oh. Ay! Sold! Ayos na, guys. Ayan, guys. Testing na natin kasi naiwi na natin kanina pa yung motor. So, subukan natin ulit paandarin yan kung talaga bang aandar na siya ng one click. No? Wala siyang error 12 pero ayaw niya umandar. Yan. Yun. O, one click. See? Ayos na. So, sa mga ano, magkakaroon ng experience na ganito, no, akala nila eh stator. No, subukan din yun ng ano, stator sensor, no. Bili kayo sample, tapos ang pag-check doon eh tulad ng ginawa namin eh yung sa may spark plug, no, tanggalin yun, titignan kung may kuryente, kung may kuryente, aandar na yun. Ganon. Kasi yung nabili ko, dalawang beses ako nakabili. Yung unang ko nabili, walang kuryente. So yun, sa kasamang palad, pinapupunta ako doon sa Caloocan, sa pwesto nila. Kaso layo eh, Rizal to, tapos pupunta ka ng Caloocan sa halagang 550. No, imbis na gumastos ka ng malaki doon sa buong stator, eh gagastusin mo lang is 500 lang mahigit, no?
Stator sensor. Yun lang. So, thank you. Sana nakatulong sa inyo ang video na to. Sa mga Aerox user. Aerox po yung motor ko. Ayan. Babush. Thank you, thank you. Dumi-dumi.